Good morning, mga master. Meron tayong ikikwento ngayon. At ngayon ay 7:30 ng umaga. Sobrang traffic. May mapagkukwentuhan tayo ngayon tungkol doon sa kinuwento sa akin ng kaibigan ko na mapagpupulutan rin natin ng aral. Tungkol to sa ano, merong isang lalaki na sa pagsisikap ay yumaman. Itong mayamang lalaki ay nagmamay-ari ng pinakamalaking crocodile farm doon sa lugar nila. Nung nakauwi na itong lalaki na to, ay nag-imbita siya sabi ng salo-salo sa mga kaibigan niya na inimbitahan niya doon sa crocodile farm. Ang daming dumalo, mga master. At hindi na rin na problema yung mga panauhin na dumating dahil bawat isa sa kanila ay nakalagak na doon sa hotel na pinupunta nila. Umaga yun, ang dami ng mga kaibigan ng mayamang lalaki na nakarating imbitasyon. At sa bandang hapon na yung paghahanda. Unti-unti yun sa hapon na yon, unti-unti nang dumadami yung mga tao doon sa crocodile farm na yung pinag ano nila, dausan nung salo-salo. Ngayon, yung mga bisita ngayon nakikita na pinapakain nila yung mga buhaya na mga buhay na manok. Pagkahagis at pagkahagis ng manok ay pinag-aagawan ng mga buhaya. Miski yung pato na pinalangoy patay, pinag-agawan ng mga buhaya. Hindi na nakakarating doon sa kabilang pangpang. Ngayon, at yung mga tao na doon na nanonood ay manghang-mangha doon sa malalaki yung buhaya. At natatakot rin sila. Bagamat may mga harang doon sa gilid na pinapwestuhan nila, ay sabi naman ng mayamang lalaki, huwag kayong matakot dahil hindi naman yan makakasampa dyan sa Sa bakod ng harang natin dyan. Pagmasdan nyo na lang yung mga aking mga alagang buhaya. Sila yung nagbigay sa akin ng malaking limpak-limpak na salapi. At yan yung pinagkakabuhayan ko, ang crocodile farm. Tuwan-tuwa, ano? Sa simpleng ano na yan, eh, hangang-hanga yung mga tao. Ngayon, itong mayamang lalaki, katapos ng kainan at nagkakwentuhan na lang sila. Mga ilang oras, yan, nagkatapos ng kainan, nagbitaw ng salita yung may-ari. Nagbigay ng paligsahan. Kung sino yung magbibigay daw siya ng 1 milyon. Kung sinong makakalangoy at makakatawid doon sa kabilang pangpang. Nagulat yung mga tao. Dahil sino mang tanga ang lalangoy dyan sa tubig na puro buhaya. Nagtatawanan sila. Hangal lang yung mga, sabi niya, yung mga ibang bisita, hangal lang yung mga ay, lalangoy dyan sa mga ano. Ang sagot naman niya, kung sino yung matapang na lalangoy at siyang makakatanggap ng gantimpalang 1 milyon. Lalapahan tayo. Lingunan yung mga tao ngayon. Lalo sa pagbitiw ng salita. Kaya ngayon nagtatawanan na yung mga tao. Maya-maya, merong lumagapak doon sa tubig. At kitang-kita nila yung taong naghumangos na lumangoy papunta doon sa kabilang pangpang. Nagsigawan ngayon yung mga tao dahil yung buhaya papunta na doon sa pwesto ng lalaki na nagpapagaypas doon sa tubig. Humahangos ng lalaki ngayon na lumangoy doon sa kabilang pangpang para mailigtas lang yung buhay niya. Maswerte yung lalaki, master, nakatawid doon sa kabilang pangpang. Palakpakan yung mga tao ngayon. Na nakalangoy siya doon sa tubig na puro buhaya.
Kaya tuwang-tuwa sila na may nakagawa na matapang niya. Yung mga oras na yun ay halos magdidilim na mga master. At sabi ng may-ari, mapalad ka at ikaw yung makakatanggap ng 1 milyon. At sabi na, ano na. At ito, tapos na yung ating pagsalo-salo hanggang sa muli at bukas tayo ay magkita-kita. At maya ba naman ay unti-unti na nang umano. Sabi nung may-ari na lumangoy doon sa tubig, bukas mong matatanggap yung 1 milyon. At tayo ay magpahinga muna para kinabukasan ay magandang gising natin. Kaya yung ano yun, isa-isa nang nagpuntahan yung mga tao sa kanya-kanyang hotel. Etong nanalong lalaki na lumangoy doon sa tubig na puro buhaya ay sinalubong siya ng mga hotel staff at binati siya dahil siya yung nanalo ng 1 milyon. Nagtanong yung ano, yung isang staff na nasa lubong, "Sir, ang tapang nyo, nagawa nyo lumangoy doon sa tubig na puro buhaya. Paano nyo nagawa?" Sagot ng staff. Ang sagot naman ng lalaki, "Hindi ako talaga lumangoy. May tumulak sa akin, yung asawa ko, tinulak ako." <laughs> Ay na. Dahil nandun ako sa tubig, wala akong magawa. Pinilit ko talagang lumangoy. <laughs> Huwag nang lapain ng mga buhaya. At galit na galit ako sa asawa ko dahil tinulak ako. Tawanan yung mga staff. Dahil hindi lang pala siya tumatapang. Tinulak lang pala siya at aksidenteng nalaglag doon sa tubig. Kaya tawanan yung mga tao ngayon. Kaya yung point na yun mga master, meron yung ano, aral na binigay daw, sabi na ano.
Yung aral na sa atin ay yung mga ano, tulad ng pang araw-araw natin. Meron tayong mahal sa buhay na sumusuporta sa atin. Sila yung nagbibigay ng lakas ng loob. Sila rin yung nagsasabi na ipagpatuloy natin yung naumpisahan natin. Yan yung mga tao na sumusuporta sa atin na hindi nagsasawang magbigay ng pangaral at lakas ng loob para ituloy natin yung mga pangarap natin at yung mga kagustuhan natin sa araw-araw. Yun yung point na binigay ng aral ng kwento na yun, mga master. Na kahit ikaw ay napapanghinaan na ng loob, alalahanin mo merong isang tao na sumusuporta sa'yo at handang itulak ka para marating mo yung ano, yung bagay na gustong maabot. At nakakatawa nga lang doon, master, talaga sa kwento na yon. Kaya yun lang mga sir ang ating mapagkwentuhan ngayon.